Hindi, hindi siya nakikita, hindi nakita.
Intro ulit na intro.
Pwede ko nga ako pa. Part 2 ka mo.
So, nagpa-part na tayo mga kaguro kasi naubusan ng battery.
Di, tuloy mo lang na Battery.
Nalubat!
Teka bro, parang motor na ba?
Nalubat!
Naubos ng battery.
Nalubat mga kaguro kaya part 2.
Oh, dress again.
Yes.
It's a dress.
Dress.
Wow!
Angas ah.
Wow.
Gusto nga, nay, gusto nga kunin ni Abing eh.
Uy, baliw!
Sabi niya parang ang ganda, parang kasya din sa akin.
Ganda na eh. Pwede mo yan ipagpunta.
Baba, bumabata si mamo niyan.
Nagiging dalaga ako nito ah.
Bumabata si mamo niyan.
Pwede yan isuot pang airport.
True.
Oo, oh, suot ko to.
Sabi, nanay,
Tapos
Tapos
outfit
naka
naka-boots ka na
check!
Outfit check! Asyendera rin!
Pagpabakulod na.
Uuwi na ang may-ari ng Negros.
Pagpabakulod na mga kaguro suot na. Uwi kami mga kaguro.
Sama daw kayo mga kaguro.
Tama sa vlog.
Mayroon naman atang sasakyan barangay doon, magpasundo na lang tayo.
Next.
Ano nga?
Di,
Wow!
Gusto ni mamo lang yata.
susunduin daw tayo. Pasunduin daw tayo.
Barangay? Barangay ano? Kapitano ba yun?
Oh, parang van.
Yung,
Uy,
Sasakyan sa barangay.
Bumabalik kayo.
malakas ang agabon doon sa barangay.
Sabi mo, agabon to.
Halos puro mga agabon na sa barangay ngayon.
Next.
Ay, oo, si ano pala,
Kanino ba galing to?
Ayun eh.
SK chairman to nila.
oo.
Kay Ma'am.
Ha?
Oo, si, ay, si,
Si ano, di ba?
Ay, kay Ma'am
SK chairman?
Asawa
Connie. Thank you,
Bayot.
ni Kuya
Ma'am
Ha?
Joseph.
Bayot.
Connie. At saka Sir
Oo, oh, yung
Oo, tapos yung ano, yung
Jerry. Meron ding ampaw kay Sir Jerry din.
Ay, sorry.
pamangkin ni, yung pamangkin nung
Ay, oo!
Uy, hindi na ba kayo nagkwento sa vlog ni
kapitan,
Uy!
nanay?
asawa rin ni Edwin.
Naka-vlog ikaw maingay dyan.
Kwentuhan, naka-vlog si nanay.
Naka-vlog eh. Kwentuhan niyo.
Wow! Bag? Nay, nasa na tayo ampaw?
Bag, pang ganun.
Ah, maganda.
Wow! Kompleto na ang airport.
Out, airport outfit.
Kompleto na ang airport look! Sapatos na lang!
Kaya, yung boots kaya, ikaw na kasi sa boots.
Baka...
Ay, mukhang maganda yan, Nay.
Next, kay
Ayan ang mukhang boots na yan.
Hindi, mukhang maganda talaga yan.
Happy birthday,
Kasi sa kanila.
Nanay Eva.
Ah, kay Aklan siya kay Isay. Nay, baka sapatos
Ah, kay Oakley.
Maganda yan, Nay. Maganda. Maganda yan.
Tamulo ka talaga, kuya.
From Oakley at saka Isay. May
Oh, clean.
From Tamulo.
pamangkin.
Ang daming dress na ni nanay.
Uy, taray ko.
Dalawa din?
Thank you.
Oh.
Wow!
Red ko.
Dress ulit. Oh!
Ah!
Ay!
Bakit
Ang galing!
Ay, ang
Ang
Ay, ang ganda
ganda.
sexy!
Bagets.
nila!
Hello, tari.
Ay, ang ganda ng skirt.
Nay, baka
Ah.
Ang sexy ni Mamo!
sumusta ka dyan.
Ah, I like it.
Eva, pang-piyesta na yan.
Oh.
Uy, saan niyo yan nabili?
Dalawa na yung mag dalawa na pagsuot kong
Alam na alam ko talaga yan. Hindi ah.
Nagpabili na rin.
maganda.
Saan niyo yan nabili?
Pang-piyesta na ba?
Ha?
Pang-piyesta.
Oo!
Si Kuya Cliff.
Ang sexy ni Mamo dyan.
Sabi ni Nanay Edna, parang pwede akong humiram ah.
Ay.
Ibang kulay sa iba, ibang kulay.
An parang ang daming damit ah.
Pwede rin.
Buti kung Shopee yan, doble yan ni Mamo.
Next.
Huwag na basahin.
Oh, ito From Tantan in
You shop out.
Siopaw.
Bambam nila.
Lola Nenas.
Thank you.
Akala ko ni Kuya.
Thank you so much.
Oo nga, sa amin pala. Bigay na.
Kay Bambam.
Balik mo nga sa amin, girl.
Bon and Jovic, Bambam and Tantan.
May amag na yun ko yung sarili ko pa yun.
Salamat.
Sabi ko, kanina ba, ano ba ito? Ba't mo ano?
Ah!
Parang Wendy's, no? Yung tsura.
Ay, yung
Sabi ko,
Sabi ni
ano.
sabi ko rin, paghatid dito ni Tantan, paghatid ni Tantan, sabi, sabi ko, saan ba galing yan?
Ay, sayang yung paper boy.
Ba't yung lola ni Nasa?
Tapos may cars cars pa ni Bambam. Ay, wow, kitchen, ano?
Ano ba ito? Ah!
Ano na yun?
May share mo na.
Ah! Ah!
May pakilabas na na.
Salamat!
Ay, wow!
Pang ano yan ah.
Hala!
Complete package na, mamo.
Ikaw na si Mami Eva. Okay na to?
Dadali, dadali na to.
Siya.
Mag-ihaw tayo doon.
Ay, huwag mo na dalhin yan, Nay.
Magaling mo.
Kaya hindi ka papapasukan.
Complete package si mamo ah.
Sabi ba, pero kami.
Nay, Nay! Hawakan mo yung isa sabihin mo, okay na to? Bi-
Bakit?
Kaya pala Lola Nenas.
Hindi kaya, kilala mo, hindi kilala mo si Mami Grace, yung nagluluto.
Ah, ah, okay na to. Kompleto na.
Ah!
Okay na to.
May pang-ipit sa inihaw.
Ay, pang-ipit pala.
Ah, kaya pala pala Lola Nenas na yung panggawa eh.
May pangano sa egg. Ito din.
Pangluto.
No, Nay, dapat
May pang-ipit.
Ang dami
daw dyan,
Thank
ah.
ano, dahil dyan, kailangan mo mag-food content lagi, ah.
you. Ibon. Baka may naiwan pa.
Uy, wallet ulit.
Ano?
Ay, sekos, ah, card, ano siya, yung mga
Si
Card, ano?
card.
Card holder.
Kusana din.
Taray, nay, laman na lang kulang. Mga card yan, ano.
Ah, ilagay mo yung card.
Oh, mas maganda.
Kasama niya dyan, Rick?
Oo.
Hindi po na.
Dito kasama.
Ay, yung ano po na ito?
Tama dito kay Ibon.
Kasama dyan yan.
Opo, kasama po.
Oo. Thank you. Ibon and Joby, kay Pamangkin.
Dito ka dun, Sing.
Next ay happy birthday galing kay ano may pangalan?
Nandun na yung sa kabila. Ayun po.
Ah,
Love. Malin. Malin ba yan?
ah, kay Mama Lynn. Thank you, Mama Lynn.
Sino nga man eh?
Si Mama Lynn?
Salamat din sa pagpunta, Ma'am
Mama Ertisa.
Mama Nergisa.
Ergita.
Malin ba?
Yung naging teacher nila
Di ba Marilyn?
Marilyn!
lahat.
Naging teacher na rin.
Ano na ba?
Oo, sa math.
Ma, ma'am, eh,
Master teacher, mamo.
Master teacher.
ano, sa Ma'am Ertisa.
Ah, master teacher na siya.
Ah, yung mataba?
Naging teacher na.
Ay, inulit mo pa? Ay.
Ay, oo pala.
Dress again.
Wala na, part 3, part 3.
Oy, oy, ang ganda. Naunsa naman ko ano na pandalaga.
Uy!
Wala na to, hindi ma-edit.
Ang dami ng dress.
Pandalaga na. Ang dami ko, tatlong dress
Ang ganda.
May, malaman yan, mayroon talaga si
na ako.
Tapos ng pamilya.
Manang yan.
Ito, bawiin mo to, bawiin mo.
Mamaya,
Lagot.
Oh.
sikat na tayo sa Facebook.
Ah.
Makakancel tayo.
The truth revealed.
Hindi, pwede yan. Eh, Ano yung blip.
Next is,
Papa, ang lakas-lakas pa ng boses.
ano ba ito?
Hindi, lagyan na lang music.
Bawal nga po.
Happy
Sige, oo nga.
Hindi, wala namang masama dun eh.
birthday from Ma'am Jonah.
Ma'am, ang liit ng sulat, hindi ko nabasa. Shane.
Patuloy na lang eh.
Shane.
Wow! One, damit
Ay, hindi.
Damit ulit, Nay.
ulit.
Damit ulit.
Ay, parang damit din to ah, o blouse.
Maraming damit eh.
Sabi ni nanay, more, more.
Ah, may pag-asa.
Meron na ding outfit si nanay. Ay, pantulog?
Pantulog.
Ah, dalawa ay,
Pero,
Ay,
Wow!
Ah, panjama at
terno.
pantulog.
saka ano, may
Panjama.
Short naman yung isa.
Shirt.
short.
Pantulog ba eh?
Sabi ni Ate Edna, akin na lang yung shirt.
Parang ano yun, umiilaw yan na yun.
May taga, may tagasunod na.
Ano yung mga glow in the dark.
Pwede mas lalapitan siya yung tuko.
Ha?
Dress tsaka ano eh, no?
Oh, panjama. Parang panjama.
Ay, Ate Edna, akin na lang yung shirt.
Pwede short.
Makukumpleto na ni nanay yung wardrobe niya.
Thank you, Ma'am Jonah.
Oh, wardrobe publication.
Sabi ni nanay, "Ang tagal naman ng shoes.
Bakit may shoes ba dyan?
Ay, hindi na Diyos. Ano lang. Para nga po kumpleto na.
Ay, ang dami.
Pag may sapat.
Tago, itago ko to.
Sayang na yung mga paper bag.
Sayang nga paper bag.
Gaganda eh.
Pwede pa yun pag ikaw nag
Kaso may nakasulat na parang binigay sa'yo.
Okay lang.
Sayang yung Lola Nenas. Di.
Oo.
Napunit.
Kanino yan, ay?
Hmm, Pala na ano, kanino ba to?
Ayusin mo magtanggal, mama, yung walang ano,
Happy birthday.
Ay, wala ulit.
pwede pa yung
Ay, walang nakalagay.
Pangalan na eh.
balutan.
Sa ilalim mo na.
Wala.
Wala rin. Wala nakasulat?
Hindi, para pa magagamit pa yung paper bag.
Or baka mamaya natanggal yung card.
Hindi ko matandaan kung sinong nagbitbit nito dati.
Baka nasa loob.
Baka mga sticker yan.
Ingatan mo yun, mas Miss Cash, eh, ano ba yun ma?
Oo nga, baka maano ka na yung stapler.
Stapler? Baka makaapak. Ay, ano, swimming pool.
Ayan! Binigyan ka bago na eh, kasi to yumuyo
Ay!
Ano yan?
na.
Oo, yung pang ano.
Ring light.
Ah! Same na same doon. Oo nga, no, same na same.
Oh.
Standy.
O, palitan mo na yan.
Uy!
Ah, oo.
Ay, may ring light pa!
May ring light siya.
Wow!
Ay, pareho lang ata dyan eh.
Ay, hindi pa.
Kasi mahilig ka rin mag-vlog.
Hindi, may ring light din yan, di ba, Nay?
May ring light din dyan.
Oo, may ring light din yan.
Ah!
May remote, may remote eh.
Ay, yung ano ring light, taray.
Para daw mapalitan mo na.
Abe, ito mahilig sa mag-vlog eh.
Sabi, mahilig mag-vlog tapos GoPro yung
May ring din siya. May ring mga kaguro.
Meron din ba yan?
binigay.
Oo.
Ano?
Kanino kaya to?
Kaya,
Walang pangalan. Ay, ito ba ito? Bilog na.
stand,
Pare,
Stand
yung
Ah,
yan.
pinaka-stand po na eh.
parang pareho.
Same talaga na eh.
Same nga siya. At least bago.
Pero, pero may ano, may ilaw to.
Hindi,
hindi, meron
Hindi, meron yan.
meron din
lang din
Ba yun?
yun.
Hindi pala yan.
Yung ilaw ni nanay andun, oh.
Nandun, ginawa ko ilaw doon sa
Ano na doon sa ano?
Sa labas.
sa saksak sa ito, meron din ano.
Ay pala, meron pa.
Ah, may bag pa.
Wow, may bag.
Kompleto na talaga na yung yung outfit check. Shoes, ano na lang. Slippers or shoes.
Bahay ng bag ni mamo.
Kanino kaya to? Wala namang pangalan.
Kaya ang
Ganda oh.
Oo nga, no, hindi nilagay.
mga kaguro, kanino kaya to? Please comment down.
Ay,
Ay, ang
Ay,
ang
ganda
ang ganda,
Ay, ang ganda
Ang
na!
Ay, ang ganda
Nay!
cute.
na eh.
Ang ganda.
Pang beach.
Kanino ba to? Hindi ko alam kanino to galing.
Oo, pwede nga rin.
Magko-comment na lang yung may-ari niyan.
Thank you, ka. Thank you lang ka.
Kung kanino
Paki-comment po.
Thank you sa nagbigay. Wala, hindi ko alam kung kanino galing.
Ng pangalan. Anonymous.
Ito, happy 60th birthday from
Ernel Jolly.
Emily, Ma'am Emily,
Ah, Emily pala.
Okay, ma'am. Ay, ma'am
Janice, and Ma'am Jonah.
Nina.
Oh, kasama din si Ma'am Jonah. Buko din si Ma'am Jonah.
Nabida.
Ita.
Ah, baka sa kanilang grupo yan.
Nag-share sila. Tapos, buko din kay Ma'am
Ano kaya yan? Parang laki.
Meron din, meron
Jonah.
Si
Ano kaya yan?
din.
Sheila hindi pumunta na inimbitahan mo ba yan?
Laptop.
See? Oh, my, mag- mag-inventaryo daw
Ano, ano?
Nagtatanong lang eh.
sila.
Ah.
Mamaya, mamaya may ma-issue.
Walang blip yung gabi eh.
Mamaya ma-issue eh.
Ah, si Kusana.
Inventory, inventaryo.
Eh, paano kung hindi pala in-invite ni nanay? Ah, Kailangan niya pa sagutin.
Thank you, Ma'am Emily, aking
Ay, maganda.
Parang ganda ng Ay, bag!
inaanak, kay Ma'am Jonah and kay Ma'am Janice.
Hoy! Pang ano yan?
Pang ano na yan, pang travel natin yun eh.
Yan talaga na yung pang ano yung malalaki.
Pang pasok yan na pang kumpleto. Kasya laptop dyan, Nay.
Sale eh.
Ang dami ko ng bag.
Kahit mga ano nila, wallet din nila.
Ang laki.
Ay, ang
Ah, sakto yan, Nay.
Pang
Pang
ganda!
Wow.
probinsya
Ay, ang
travel
nga yan.
Ay, ang ganda!
yan.
ganda! Ang ganda!
Nay!
Terno doon sa damit, Ate Eva.
Nay!
Oo.
Pang Boracay yan ah.
Nay, pag nag-airport kayo,
Doon kay sa,
Ay, ang ganda
pag nag-airport kayo, maganda
sa damit mo.
Uy, ang ganda oh.
yan gamitin mo kasi marami kang laman na ano. Sa airport kasi, yung, yung isang ganyan, hindi siya
May hand carry ka.
Ay, hindi na inano
kinakount, hand carry, ano
Ay, dapat yung
yun.
yan.
malaki na yung gym bag. Pwede naman yung
Hindi, aside from the gym bag, parang pwede ka, ina-allow ka nila ng isa.
Patingin niyo ako na. Ah, so basta okay.
Si
Oo. Eh, kesa
Ayan, pwede yan sa
Kusana din, ano?
sa maliit na isa mo lang. Oo.
Oo.
Marami, at apat na si Kusana na.
Ay, ang meron pa sa kami ito.
Ay, ayun nga,
Ano
Ano
Oh, yung
yan?
parang crossbody bag siya.
Ay, ang laki niya din. oh.
Yung mga personal, like kunyari mga, ano, mga
Thank you, Ma'am Jonah, Ma'am Janice, at saka Ma'am Emily.
Yung mga passport.
wallet, pa-passport ka pa, loko
Ay, mama, yan ang...
Bagay sa'yo na yung kulay.
ka.
Terno yan sa damit mo.
Yung passport ba hindi ko sa, ano yan?
Knapsack ba doon?
Terno doon sa damit.
Oo.
Ma, ano, ibaba,
May passport?
Sa damit
ibibilang niya yun.
Pagbaba ng
mo.
Bibilang yan.
airport, ala! Si Ma'am Eva, oh.
Anong dapat pala, ano, eh kung ano,
Si Kuya nakakainis!
Ano, hindi, ibig sabihin, kunyari, di ba, may isa ka ng maleta.
Si Abing nagsabi eh. Ako eh,
ah,
Ba, wag, wag, hindi ka, hindi ka pwede mag-knapsack.
baka pumunta pa immigration.
Dapat ano yan, oo.
ah, hindi na.
Isang ano lang.
Di bit-bit lang, bit-bit
Thank you, next.
Tapos
Yung
na ano.
negros namin.
mga gano'n lang, yung medyo maliit na bag lang.
Malay mo biglang mag, biglang mag Taiwan.
Biglang mag-Hong Kong si nanay.
Ah, galing kay Alas. From Alas, may pamangkin.
Ah, Kay, kay Mila.
Ah, pamangkin ako.
Pamangkin. Pamangkin.
Pamangkin ba?
Grabe ka naman sa apo, Nay.
Ay,
Parang
Pa, ah, hindi,
anak pala ni ano, pamang...
same sila ni ano.
ano, pinsan natin yun eh.
Uy! Apo na! Pinsan namin yung papa niya eh.
Ha? O, hindi apo yun.
Pama, pamangkin
Pamangkin?
Pamangkin yun.
sa pinsan.
Pamangkin.
Pamangkin natin.
Tama sa pinsan.
Pamangkin sa pinsan.
Apo mo na yung anak niya.
Pinsan natin si Toto, di ba?
Hmm.
Ah, pamangkin.
Bag uli!
Pamangkin pala.
Yung, yung anak ni Alas, yun ang apo
Pamangkin.
Ay,
Ay, ang ganda!
mo.
Ulit.
Ay, ang daming bag.
Cute!
Naku, may mahihiram talaga si ano, si Ate Edna.
Andy bag.
May mahihiram na bag talaga.
Ebon.
Ako, mga bagong di ko
Dami nga ni mamang bag
Ang ganda na eh.
Ang daming bagoy.
tinapon.
Eh, bago naman yan.
Uy, ang ga- sa school yan!
Totoo na, sa school. Ay, may pouch pa.
Maganda yan sa school.
Ang ganda oh.
Hindi yung palitan mo na yung mga luma mong bag.
Pwede din i-ano, oh, may ano siya.
Opo, nanay.
Opo, crossbody bag.
Mga pouch yan.
Lagayan ng ano na eh, mga lapis.
Eh, doon din yan, Ate Eva eh. Pwede, Ate Eva.
Grabe.
Doon na.
Ba't yung lapis?
Pwede rin ikabit sa kabila.
Ang dami na lagyan ng dami.
Eva, pwede mo rin ikabit doon, oh.
Pwede yan sa kabila, yan.
Yung sa malaki, ano, sa gilid.
Oh, dito, no?
Hmm.
May ano,
Pwedeng ha, pwedeng handy,
Ganda, ang ganda ng kulay.
may, ka, may
pwedeng shoulder.
Thank you, Las, at saka ang pangalan
kawitan eh, oh.
Mila.
Hindi, pwede pa ito gamitin.
Mila.
Ano?
Mila, thank you sa bag.
Oh, ito pa yung malaki.
Yung ako.
Ito pang malaki, ano ba ito, mabigat eh.
Ay, ano, parang lutuan.
Ako, baka basa ba ano yan na eh, plato.
Mga ano, kitchenware.
Plato.
Baka yun na yung, kasi may mga sandok, ayan na yung ano.
Yung parang ginagamit sa oven, yung Bosch.
Ah, Nonoy and Agabon
Ah, kay
Ah,
family.
Denorlin.
Ayun, oh, ala, ganda ng bowl.
Ah, lalagyan na ng mga
Ay, yung ano, yung lagayan ng mga ano,
Ah, set ng
ano,
toyo.
vinegar, ng mga lagyan, oo.
condiment.
Ah, ito.
Ayun, oh, ang ganda niyan. Pwede yan sa microwave. Sa oven.
Ah!
Ay, shenay.
Ay, patay, lumutot.
may baso ata.
Ano ba ito? Lumutot.
Sige na na, ano mo na na.
Plato.
Microwavable.
Hindi pwede, oh, yung pag magbe-bake ka.
Yung microwave ni mama eh.
Eh, hindi.
Si mama na lang nakagamit, hindi na na.
Hindi na nagamit na, di ba?
Hindi, isang beses lang na ikaw.
Ay, ang ganda.
Uy, ang ganda ng design.
Oo, natanggal
Ay, ang
Uy, ang
sa
ganda ng
ganda!
Ay, lumusot sa kahon.
design.
Saka lumabas.
Thank you, Noy!
Baliktad mo na. Nga lang talaga.
Kay Norlin at saka
Oh, meron pa, meron pa.
Meron pa kamo.
ate.
Apatan kasi siya, apatan.
Apat.
Champurado dyan to.
Ay, balik natin.
So, parang ang sarap
Ay, kasya sa inyo yan.
Saka yung lagyanan ng
magsopas dyan.
Kay Momo,
mga
Oo, ang
kay
toyo.
sarap, ang sarap
Mamo.
Buksan mo,
lagyan ng
Lalagyanan ng
Nay.
sopas.
condiment.
Mga toyo,
Mga ano, toyo.
Kasya sa kanila ang apat yan.
suka.
Kay Klatubis mo, kay Ate Jusa, kay Mamo, kay
Mm.
Dapat binyagan nyo na bukas yan, Nay.
Momo.
Magsopas ka na, Nay.
Ah, ibang
Ayan.
Oo.
Ayan.
ano, yung
Pwede din yan ng ano.
Baka meron pa ganyan, mama.
mas malaki.
Yung sa ano?
Ganito mo lang yan, oh.
Mas malaki ito kaysa doon.
Hindi
Sa mga wine, di
Ganito
kaya ano yan,
ba?
mo lang pa, oh.
Teba? Hindi kaya dyan yung nilalagyan ng ano?
Sa mga wine.
Diyan po, dyan yung mga genie.
Mantika.
Wine.
Oh, G.
Lumalabas yung genie.
Ay, dalawa lang, Momo.
Di, mga ano lang.
Dalawa, malalaki.
Mga bartender. Sa mga bartender.
Ay, yan, yan.
Kasi ano yun, hindi maayos yung box eh.
Nagmix ng cocktail si nanay, no?
Hindi kasi hindi nakatape yung box, kaya bumukas siya.
Anong toyot suka?
Oo.
Yung toyot suka, margarita to.
May mabigat yung ano eh, laman.
Ipan mo kaya?
Thank you!
Kaya nga eh. Buti hindi nabasag.
Ipan mo.
Lumusot.
Y- yan yung mga ganyan na hindi mo gagamitin kasi wala pang bisita. Lalabas lang pag may bisita.
Si mama nga, di nilalabas kahit may bisita eh.
Da, nilalabas ko na, oy.
Ito, mahirap maghugas sa ganyan talaga.
Kaya nga eh.
Ta naalala mo na yung ano, yung dati, di ba? Yung, yung pag nagtit, yung may juice, di ba nandun sa punch bowl pa?
Oo, yung ginaganon.
Oh, Meron ako ganyan ah.
Sinasandok pa.
nabasag na yung akin.
Ay, meron pa rin.
Pwede mo ibenta kay Boss Toyo yun, ah.
Sabi ko, hoy,
Ay, hindi pa yung ginagamit ni Manang.
Sa amin, apat pa yung gano'n, nandun sa rooftop.
Ready pa.
Gamitin mo yung
Apat pa yung nasa bahay, sabi
Yun nga daw,
pagka
ko,
ipapamana sa
bukas mo.
inaantay na lang
amin nila
Timpla
namin
mama eh.
ng juice.
Hindi na ilalabas.
Tigisa kami.
Antik yan, antik.
Kung pala, vintage na yan.
Uy, pero wag- pwede rin talaga yung pagdating
Timpla ng juice.
Kaya mahal na.
ng araw.
Hindi, nabasag nabasag
Sabi niyo,
Yung ano, yung can opener namin, yung dalawa.
ko yan, may bumibili.
Thank you, Darlene
Yung kaya ano,
Can opener,
Marlene.
gagawin lang nilang ano, yung parang
tagal na nun, matanda pa sa akin yun.
display.
pan-display.
Oo nga, yung can opener yung
Ayan.
Try mo na kay Boss
dalawa.
Kaya wala
Toyo.
So, tapos
yung ano ko dyan sa
Hindi pa.
na tayo ng unboxing sa
dito.
Di ba yung can opener namin yung
ating mga regalo.
Wala, Papa.
Maraming maraming salamat po sa nag-attend na sa aking birthday. April 2 po yun, kaso inano ng April 5. Thank you so much mga sa mga kapatid ko. Maraming salamat sa pagmamahal.
Ito na, maiiyak naman tayo.
Eh, baka maiyak ka yan, ha? Maiyak ka.
Sa mga pamangkin, thank you.
To, message po to.
Sa lahat-lahat, mga co-teachers ko
Hindi pa hindi nga ako makapagsalita
Sabi ni Papa.
na umattend.
eh.
Pasensya na na hindi ko na invite yung iba kong co-teachers.
Be, paano si Papa? Paano si Papa kay nanay?
Dahil medyo
Pa si Papa!
Tumahan bigla eh.
bilang po, pasensya na po. Pero nasa, nasa puso ko kayo.
Ang hirap kaya magsalita, parang mabubulol ka.
Tapos
Ate ko eh.
Ang saya namin mga kaguro.
Oh my God! Mahal na mahal ka namin ni Manol.
Ayan.
Eh, ang dami, ang dami pang tao, no?
Saan pinipilit ni Papa yung mukha niya sa
So, ayan na. Ay, so, ayan sila mga kaguro, oh. Oh.
Eh, si Nanay Edna!
Tawa na tawa.
Si Nanay Edna!
Oo.
Oh.
Okay na. Nawala talaga siya.
Ayan sila.
Nakailang hiya si Nanay. Ang lalim nung hininga niya.
Oo, talaga.
Ang My sister! Ni Nanay. My only sister.
Kinabahan tuloy ako.
Ang tagal talaga ni Nanay.
Hindi talaga ako magsalita, no.
Pinag-usapan nila mga kaguro nung
Ewan ko ba.
Tapos si Papa naman, si Papa naman.
pinagsalita na sila nung ano na ng birthday ko nag-celebrate kami.
Mag-happy birthday ka lang eh. Happy birthday ka lang eh. Tapos pagkatapos, nag-iyak
So thank you so much.
Tapos nung siya na, ano siya na.
Ayan na.
Aray ko, ang sakit.
Si Papa.
Bye-bye po.
Patayo pa lang si Mama Maymay.
Di pa nagme-message eh.